Update ko ulit kayo sa cage trap natin. Sobrang dami na natin nahuli, pero bago yun, i-flex ko muna sa inyo kung paano ko siya ginawa at ano yung kanyang functions. Year 2025 na po pala tayo ngayon at yung nasa screen, pinakawalan ko na yan po sila, mga guababero parrot, at ngayon ito naman. Ito na lang. Yan, magko-close. Then isa pa. Yan. Hello guys, so repost lang po ito sa aking cage trap. So lalagyan po natin siya ng ibon sa loob. Ayan. So ito is nakatayo dapat to. Dinilawan ko na yung tubig para di talaga sila maubusan. So ganyan po yung pag-lock. Then meron din dito. So sa mga bago pa lang, ang purpose po nito is meron po siyang rubber. Inaayos ko pa ngayon kasi sobrang tagal lang din nagamit. Almost 4 years or mag 5 years na to sa akin. Ganyan po siya. May rubber dyan. Pag yung katian natin, pag tumatawag na siya ng ibang, yung partner na ibon or kagaya niya na ibon, pag dadapo sila dyan sa stick, mahuhulog yan siya at magko-close ito. So sa mga nagtatanong paano ko pinapakain yung ibon sa loob, ito siya, mayroon yung rubber dito is merong hook, nakaganyan yan siya. Para pagtatanggalin ko lang yung rubber, makaka-access na ako dito sa pinto niya. So bala anim ito. Meron din dito. Yan. Then dito, sa gilid din meron. Yan. So meron yan siyang rubber. So naka-close din siya dapat. Kailangan na natin siya pwersahin buksan, ganyan. Tapos lagyan natin yung stick. Okay, didemo ko mamaya pagkatapos. So repair ko muna. Siya pag naka-close, ayan, handy lang siya. So ngayon, bubuksan ko siya. Pakita ko sa inyo kung paano siya bubukas at makapag-trap ng ibon. So wait lang po, pause ko lang muna. Balik ganito, buksan siya dyan. Tapos ilalagay natin yung stick dito. Kaya may purpose na may dalawa akong tinanggal dyan. Kasi yung dati, naglalak pa rin yung stick kahit nahulog na siya dito. Nagkaganyan lang siya. So makakalabas yung ibon. Kaya purpose ko dyan para yung stick, mahulog talaga siya or open yung lock natin. So again, yung pagbukas is napakadali lang. Ganito lang siya magbukas. Open mo yan. Tanggalin mo lang itong hook. Tapos iangat mo to. Welding rod lang yan. Tapos buksan dito. Tapos ito yung pagkainan. Pwede din tubigan. Ayan, dito yung isa sa kabila. Ayan, napakadali lang. So, ilalagay natin na yung lock. Pakita ko sa inyo. Okay, ready to test. So, ayan po siya. 360. Ayan. So, sasample tayo ngayon. Ilagay natin.
Okay, kunyari ito yung ibon. Ayan, dadapo siya dyan. Yun, nag-close. And then isa, pag dadapo, ay sorry, magaan siya. Dito na lang. Yan, magko-close. Then isa pa. Yan. Close ulit. So yan yung purpose ng mga parang bintana na yan na may kinatayod tag dalawang yan, guhit dyan. Dito. Yan. So madali na lang siya, nag-close talaga siya. Kasi dati, sumasabit pa. Ito yung mga ano niya, sumasabit pa sa dyan kaya hindi siya mag-close ng masyado. Then isa pa ulit. Yun. Yun, ang kulang pa siya ng higpit. Maluwag talaga to. Kasi dapat dito ko siya inuhook. Ito kasi yung sa pinto. Dapat dito yan siya na-hook o sa itaas. Para mahigpit. Ayan. So ganyan siya. Then i-update ko kayo pag nakakuha na tayo. So sobrang dami na akong nakuha nito. Pero nag-junk to siya ng mga almost 2 years and a half. Kaya yan, kailangan ko siyang i-repaint ngayon ng black. Pylox lang. Spray paint na black lang yung gagamitin ko. So ihang na natin siya. At lagyan natin siya ng kusi sa loob. Kulasisi. Okay, so ready na natin siyang isalang. So ganyan po yung position niya. Diyan natin siya isasabit oh. Sa taas. Yun, may lubid dyan, pababa. Bumili ako ng, ano bang tawag doon? Parang swivel. Pulley. Ito siya. May pulley dyan sa dyan doon sa taas. At tapos dyan siya itatali. Ang purpose sa pulley, para hindi mag-vibrate yung lubid. Kasi pag nag-vibrate yung lubid, natatanggal yung mga dapuan natin. Kasi nakatry na ko niyan dyan dati noon. Kung nakikita niyo yung first video natin, welding rod lang yung kinilagay ko sa taas, hindi pulley. Walang yung parang gulong. Kaya nagbabibrate sa lubid. Tapos hindi pa nakarating sa taas, natatanggal na yung kanya mga dapuan. Kaya mas maganda pulley para smooth lang siya pag angat. So okay, angatan natin. Ayan, so angatan natin. Relax. Okay. Okay na like, na like. Okay, so yan na. Andun na siya sa taas. So antayin na lang natin and update na lang ko kayo kung meron na tayong kuha. So antayin na lang natin. Yan po. So ganda ng pwesto niya. So antay-antay na lang tayo kasi minsan dito mga umaga at saka mga 5:30, Guavavero Parrot at saka Kusi, pumupunta sila dito.